Yun. Eh, kakadaan lang nung ano ba yun? Canada Post. Meron akong binili sa Best Buy eh. Tingnan natin kung merong package. Ay, ayun. Ito. Sakto ang labas ko. Yun. Grabe. Umulan pala. Tingnan niyo yung ano, mga puno. Dilaw na. Ano kasi, fall na fall. Ang temperature eh 18. Kaya nakasando pa ako eh. Pero malamig na. Parang ano, yung lamig sa Tagaytay, Baguio, ganyan. <laughs> Wala eh. Namimiss ko na si Marlon. Wala, mamamatay kami ni Jasmine pag hindi ako namili ng pagkain. <laughs> Kailangan ko magluto. Anak nang. Wala tayong superstore. Natututo tuloy akong magluto eh. Noong magluluto ko ng, ewan ko, miswa. Ano bang ano yun? Ano bang pangsahog? <laughs> Ganyan mga pulis dito, mga sasakyan nila. Mga Ford na ano, na malalaki. Oh, wala na. Yung mga dahon, nabagsakan na. Wala lang. O nga pala, no? May ano ko eh. Kasi ito, malapit na kami ma-PR. Hindi ko ngayon alam kung ano, kung pinag-iisipan ko kung uuwi ako o hindi sa Pilipinas. <sighs> Eh, siyempre, gusto ko rin umuwi eh. Nami-miss ko yung aking, ano, family dyan sa Pilipinas. Sila, si Papa, si Mama, mga kapatid ko. Shoutout sa inyo dyan. Lagi kayong mag-ingat at alagaan ng sarili. Kaming dalawa ni Jasmine dito, okay naman. Pero, medyo hindi. Kasi wala nang nagluluto <laughs> sa amin. Kahanap pa ako ng ano, bukas, Biyernes, baka magmunggo ako. May nakita akong chicharon dun sa ano, ewan ko kay Jasmine yung chicharon na yun. Pansasahog ko. Ngayon, mamimili muna ako ng pangsahog sa miswa. No? Yun nga. Inaano ko kung uuwi pa ako. Napakamahal kasi ng ticket eh. Magkano ng ticket? Puro mga nasa ano, nasa yung mga papunta rito yung pamilya na mga nasa 100K yung ano, yung mga pamasahe nila. Tsambahan pagka makakuha ka ng mababa.
Meanwhile.
Meat section nila.
A few moments later.
Yun. <laughs> Tapos nang mamili. Ha? Luluto pa ako. Talaga, oo. Hindi, yun nga. Naisip ko kung ano pa ako. Ano ba to? Uuwi sa Pilipinas, napakamahal ng ano, ng pamasahe. Kasi kung babudgetan mo ng 100K sa isang tao, o tatlo sila sa Pilipinas. Isipin mo yun, yung asawa ko, dalawang anak, 300K na kagad. Tapos, kung uuwi man ako, balikan, plus 200K. Puta, pamasahe pa lang, kalahating milyon na. <laughs> Isipin mo yun. Ang laki ng budget mo para sa pamasahe. Tapos, siyempre, uuwi ka. Wala naman, wala kang dalang pera. Pero ano lang naman yun, estimate ko lang naman yun. Ano na naman eh, nung <clears throat> kagabi, nagtitingin ako ng ticket sa Air Canada. Nasa yung balikan ko galing Winnipeg to Manila na yon. Ano, mayroon siyang layover sa Japan. Nasa $700 to $900. Round trip ticket na yun. Kung bibili ka ng ano, siguro sa season eh. Depende sa season pagka bibili ka ng ticket. Pero mapapaisip ka rin, dahil mo na paggagamitan ng kalahating MA ng ano, no, ng ipampapamasahe ko. Kaya sila Marlon, hindi na nila sinundo yung ano nila, yung pamilya nila. Talagang pina-travel na lang nila dito. Kaya yun, isip-isip muna. Pero matagal pa naman eh. Todong ipon pa tayo, panay ang overtime para makabawi. No? I-ano nyo nga, comment nyo nga kung maganda bang uuwi pa ng Pilipinas o sila na lang papuntahin ko rito. Kasi pagka ang balak namin, pagka ganyan, kunyari nandito na sila, PR na, mag-i-stay na kami ng matagal dito muna para makapag-citizenship. Eh kailangan nandito ka para ano eh, madali mo makuha yung citizenship eh. Yun. Sige, yun lang muna. Mabilis ang video lang to eh. Dito na ako sa bahay. Yeah. Yun na. Like, share, subscribe yung mga ganun. Mabilis ang video lang. Yun na, paalam.
May napanood po akong video, no. Eto si Brandon Boy po. Ilalagay ko po yung link ng channel niya sa description para kayo na po mismo yung makinig sa istorya niya. Kasi po siya, nagtatrabaho siya sa opisina sa loob ng mahabang panahon, no, mga 10 years mahigit yata. Tapos nung 2019, parang napagdesisyonan niyang umalis kasi nga lumaki yung pamilya, di ba? Kumbaga, hindi na sapat yung sweldo, kaya naisipan ni Sir mag-Canada. Ang problema, sa yung trabaho niya, yung gaya ng trabaho niya, hindi niya makita na hiring sa Canada, parang ganon. So inisip niya kung anong pwede niyang makuha na trabaho na papatok o tatama sa mga job requirements dito sa Canada. At naisipan niyang mag-butcher. Yun mga dre, no, from office boy, <laughs> di ba? Biglang nagtrabaho si sir ng butcher. Kumbaga zero experience siya. Yun lang talaga yung determinasyon niyang mag-butcher, di ba? Yun nga lang, no, mga dre, no. Kailangan nyo ng magsakripisyo kung gagawin nyo yun. Nag-set siya ng goal na okay, within 3 years tsaka ako mag-a-apply sa Canada pag may experience na ako. Kasi nga, yun ang karaniwan pong nakalagay na job experience at least 3 years para kayo makuha na magtrabaho rito sa Canada. Pero sa kabutihang palad po, within 2 years, nakaalis si sir sa PILIPINAS, 'di ba? From office boy to butcher, nakapunta siya sa Canada. At yun po yung isa sa pinakamagandang example na kailangan nyo pong mag-adjust, 'di ba? Kailangan nyo kunin yung mga skills na kinakailangan nila rito sa Canada.